Hello. Hello, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta, kamusta? Maraming maraming salamat nga po pala sa mga patuloy na nanonood, nanonood at mga sa mga nagla-like at mga nagko-comment. Maraming maraming salamat mo sa, po sa patuloy na pagsuporta at at sa mga bago po, welcome po kayo dito. At sa mga cross-watcher, welcome po kayo dito. At at sa mga bago po, sa mga bago pong subscriber, welcome po kayo dito. At ako ay nagpapasalamat at patuloy niyo sa pagsuporta. Mm. So, titignan natin ang energy ng mga Aquarius. So, general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay paubaya po natin sa iba. So, simulan na natin kung ano ang mga mensahe para sa inyo, Aquarius. Teka lang, teka lang po. So, Aquarius, tignan natin kung ano ang mensahe para sa inyo.
So, dito no Aquarius, <clears throat> fertility for the month of October. Siguro, <clears throat> siguro ang ilan sa inyo dito, no, um, maaaring mabuntis or isa rin tong ano, isa rin tong abundance. Meron kayong makukuha na mga tinanim ninyo. So, tingnan natin mamaya kung ano tong fertility sa inyo, Aquarius. Pero sa nakikita ko, um, nagsisignify din to ng abundance at fruit of na nakukuha nyo, na natatamasa nyo rin. November, vitality. Nagkakaroon kayo dito ng pag pagbabalanse sa iyong katawan. Gusto nyo, uh, gusto nyo lagi kayong healthy. Pagdating ng November, gusto nyo yung kinakain nyo balanse. Masyado nyo pinoprotektahan yung katawan ninyo. Pagdating ng December, at dahil dyan sa pagprotekta nyo sa iyong katawan, at nagiging, nagkakaroon kayo dito ng pagbabalanse sa iyong mga kinakain at sa, para iyong katawan nyo ay laging healthy, sinasabayan nyo pa ng purification, nililinis nyo yung mga negative sa iyong katawan, mga mind nyo, kinakalma nyo. Kaya, kaya siguro kayo dito nagkakaroon ng pagbabalanse dito sa mga kinakain nyo para or sa mga iniisip nyo para mas malinis, maging maayos ang flow. So, tingnan natin, no? Aquarius, October.
Oh my God. So, dito no, Aquarius, ang nasa-sense ko dito, merong isang, meron kayong, meron kayong isang bagay na, na nagkaroon kayo dito ng stress or nagkaroon kayo ng conflict or conflict or competition, Aquarius. Pero hindi mo na to, hindi mo na to pinatulan kasi, Aquarius eh. Kumbaga ikaw na lang ang nag-let go, ikaw na lang ang umalis. Kasi, kasi nga itong ano mo, fertility, gusto mo kasi na itong achievement mo or makukuha mo na achievement, ano, gusto mong maging maganda ang takbo nito. Ayaw mo ng mga negative thinking. Ayaw mo ng mga ne- negative thinking na pumapasok sa isipan mo kasi ikaw na mismo ang nag-let go. At ikaw na mismo ang nagpaubaya. Kasi gusto mo nang pumunta doon sa isang lugar na magiging maayos yung, yung surrounding mo. Pasensya na po sa konting ingay ng aso, no?
Ayun ang gusto, yun na, yun ang gusto mo, Aquarius. Gusto mong makalipat sa isang lugar na magiging maayos ang isipan mo, na wala nang, wala nang stress sa paligid mo. Kasi kumbaga para ang nasa-sense ko dito parang ano eh, nagpapagalingan, nagpapagalingan. Kaya ikaw na lang mismo, Aquarius, ang lalayo or lilipat ng ibang lugar para maiwasan itong ganitong sitwasyon. Kaya nakakapag-isip ka dito, kaya nakapag-isip ka na dito na na gusto mong magkaroon ng panibagong opportunity or gusto mong magkaroon, gusto mong sumubok, gusto mong mag-take risk para sa pangarap mo, para sa pangarap mo. Susugal ka dito para ma-achieve mo to. Dahil masyado kang napaka-passion mo, napaka-creative mo, at alam mo kung ano ang gagawin mo. Alam mo ang magiging kalalabasan nito. Alam mo sa sarili mo na na magiging maganda ang result, result nito. Susubok ka, susubok ka ng isang bagay na magkakaro-, ma, na madadag, madadagdagan pa yung mga kaalaman mo. Madadagdagan pa yung mga, mga tinatrabaho mo, yung mga gusto mong ma-achieve sa buhay mo, madagdagan pa. At susubok ka ulit ng panibago. Hindi ka dito matatakot sumubok sa isang sitwasyon na alam mo naman na ang kalalabasan. Kaya mag-take risk ka dito. So, tignan pa natin pagdating ng November. Kaya siguro, ano no, Aquarius, kaya siguro may mga bagay din na siguro merong bagay sa'yo na um, parang kinaiinggitan ka.
Kasi ano po kayo dito eh, um, iba, iba, iba rin kayo mag-isip. Talagang sus, talagang tatahakin nyo yung ganitong sitwasyon para tatahakin yung isang sitwasyon na mas ikakaga, ikagaganda pa ng buhay mo. Kaya siguro may mga ganitong sitwasyon. Pero napakatalino nyo po, no? Kayo na lang po ang umalis, o kayo na lang ang nag-let go, or kayo na lang umiwas para hindi na lumaki yung isang problema. Maganda po yan. Diretso nyo lang. Kayo na po ang umiwas sa mga ganyan. Ay. Teka lang po. Kunin ko lang po yung isang card na hulog. So, dito Aquarius, no? Ang dami nyo kasing idea, oh. Ang dami nyo na idea na, na naiisip tungkol sa iyong <clears throat> sa ito sa inyong pagkakaroon ng pagkakaroon ng yung mga aanihin nyo, yung mga gagawin nyo. Ang dami nyong gustong simulan. Iba kasi iba rin po kasi kayo mag-isip eh. Talagang gagawin nyo. Kaya itong mga iniisip mong idea na ipandagdag pa sa iyong mga namithi or nakamtan, magtatagumpay ka dito. Nagiging okay yan. Kaya lang, pareho lang din siya dito sa nauna mong baraha. Dito sa month ng October, may mga tao sa paligid mo na mapagkunwari. Mapagkunwari sila.
Kala mo mabait, hindi pala. Pero may lihim pala. May lihim na inggit. So, kapag may mga gantong senaryo na si, hindi maiwasan yung mga ganto, kayo mismo ang gagawa ng paraan dito. Dahil doon pa lang sa unang set ng baraha, kayo na mismo ang nag-let go. So, ganun pa rin, ganun pa rin po ang gagawin ninyo kasi meron kayong goal. Meron kayong ma- mga idea na mas higit pa doon sa na nasimulan mo. Marami kang idea dito na gusto mong gawin. Hindi mo na to, hindi mo na to iintindihin yung mga ganitong may mga tao sa paligid mo na kala mo totoo, hindi pala. Kasi ang goal mo dito, yung sarili mo, kung paano mo pa madadagdagan ang inyong mga, eh, yung mga growth mo, mga kaalaman mo, mga trabaho mo, kung meron kang negosyong uumpisahan, dun ka na lang um, umiikot ang isipan mo. Hindi mo na to bibigyan pansin dahil ikaw mismo ang nag-let go na. So, tignan pa natin pagdating ng December.
So, dito Aquarius, no? Sa pagiging pagkakaroon mo ng mga magandang idea sa sarili mo nitong, oh, nitong November, dahil nga gusto mo laging maayos ang pag-iisip mo, ma-, maganda ang circulation ng katawan mo, para ma- maabot mo tong mga pinapangarap mo. At iyan ay makakamtan mo pagdating ng December. Ten of Pentacles means magiging success ka dito. Secured ang pera mo. At marami kang marami kang naiisip na idea tong, na idea kung ano ang, kung ano pa ang gagawin mo sa makukuha mong pera pagdating ng December. Marami kang ma-achieve nito pagdating ng December. Ang dami mong maiing makukuhang mga pera in terms of money, madami. At may, meron isang tao na na, na mahal na mahal ka, na talagang grabe ang pagmamahal sa'yo. Hindi ka niya, hindi ka niya kayang iwanan. Kukunin at kukunin ka niya, hahabulin at hahabulin ka niya kung nasaan ka man. Dahil mahal na mahal ka ng taong ito. At handa siyang gawin ang lahat para sa'yo. At may nakikita rin ako dito na gusto niyang bumuo ng pamilya para sa'yo. So, nasa iyo kung nasa iyo ang desisyon kung paano mo siya kung paano mo siya i-accept sa sarili mo. Pero nasa nakikita ko, mahal mo din siya. At magkakaroon kayo dito ng masayang pamilya. Mas masaganang buhay, masaganang mga biyaya na darating sa'yo. Dahil dyan sa pagiging uh, maraming kang, marami kang naisip <clears throat> or marami kang <clears throat> marami kang sini-, sinimulan na mga trabaho na hindi ka natakot sumubok. Kaya na-achieve mo to. Pagdating ng December, makukuha mo na yung mga tinanim mo. So, Aquarius, kung meron, ang masasabi ko lang, kung meron man mga tao sa paligid mo na hindi totoo, yung ginawa mo na ikaw na mismo ang nag-let go o ikaw na mismo ang umiwas para hindi ka, para hindi ka ma-stress at makaiwas ka na lang sa ganitong senaryo, tuloy nyo, ituloy nyo lang po yan. Maganda yan dahil ikaw na mismo sa sarili mo ang mag-a-adjust at iiwas para sa kanila. Hayaan nyo na lang po. So, Aquarius, yan muna sa ngayon. Thank you. Thank you and God bless.